Wala nang itlog.
Wala de.
Wala.
Naman.
Mayroong itlog eh. Videohan tayo.
Sa kumok.
Pila?
Sa kabuk.
Mayroong isa. Lima na unta na. Ah, mayroon ng itlog isa. Lima na unta ni, guys. Gikakhapod sa sunoy. Gikakha sa Papa Rooster. Kain mo. Kain, kain, kain. Uy, sa mo diha ha. Dirty ba kay ka ha? Dirty. Eating na, Papa Rooster. Ano pang hinahintay mo? Eating na. Oh, bird. Wala na mo, bitagay tabi.
Na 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 pa dagan Di na ka
Kaon na. Kaon na sa ano. Bantres ang lugar sa inyo.
Di na ka.
Kaon na, kaon na. Tara oh. Oy, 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 oy. Oy, oy. Side ka. Don't go out. Inside still. Ay,
Kuan na kay labok ko to.
Mamahit ra ba mo ha? Pagkaisuga naman niya akong mga alaga, guys eh. Mangita man siguro nigma humanta dayon, guys. Ay, nay, dami ra ba namang ano, lemon grass na. Lagyan ta kayo ng lemon grass. Pag tagaag pagkaon oh, mga kung ano. Haman ang pantres na na diha.
Ano to sa
Isira na rin tayo. Isira na ni tatay kasi ano, manglipad sa labas.